Hello, mga kaliser. Ay, wow, ganyan dapat talaga, oh. Kanya-kanyang ano ha, kanya-kanyang posisyon sa kanilang cage. Ayan, katulad ng sinabi ko, mga kaliser, na disiplinahan ko yung aking mga fur babies dahil ayaw ko silang mapariwara at para rin sa kanilang ikakabuti paglaki nila. O, so yung nakikita nyo, si Orange nakikinig na sa akin, na keep silent lang po siya. Samantala, itong si Kiara natutulog sa kanyang kwarto, itong si Samba ay nakatunganga lang siya sa labas, nagugwardya. Ito naman tatlong tarukoy ay naglalaro. Tama po kayo, nasa instinct po sila sa kanilang stage level ng paglalaro. May comment lang ako dyan sa mga nagko-comment na akala mo kung sino silang nagsasabi na pakawalan ko na lang daw siya, kesyo ipapamigay ko na lang daw po sila kung hindi ko kayang alagaan. Diyos ko Maria Jose, mga kibrang di balangyuta kayo. Oo, bago kayo mag-comment, i-analyze nyo muna ang iyong mga kinokomento. Oo, yun ay pamamaraan ko lang na disiplinahan yung ating mga fur babies. Hindi naman nangangahulugan na porket ganun ang ginawa ko, kinulong ko sa maliit na cage, eh ayaw ko na silang alagaan. Kayo talaga masyado kayong mapag-advance sa sarili. Oo. Ako yung nakakaalam dito, ako yung nandito. Kaya as a fur parent, ako yung nakakaalam kung ano yung ikakabuti ng ating mga fur babies. Yung pamamaraan ko lang ng ganon, papatulan nyo na yung ginawa ko na parang tila pinapahiwatig nyo na ayaw ko nang mag-alaga, parang pinapahiwatig nyo na hindi ako karapat dapat mag-alaga. Sus ko Maria Josep Santissima Garapon Pamingki, mga kibrang di Balangyuta. Bago kayo mag-comment, i-analyze nyo muna yung inyong mga sinasabi. Yun ay pamamaraan ko lang para disiplinahan sila katulad niyan si Simba. Ayan, inaano ko lang. Talaga tayong mga Pilipino, no, ang mali sa atin. Mapaghusga tayo sa kapwa. Oo, kunting mali lang sa tingin nyo, yun na yung gagawin yung butas para i-down nyo yung tao. Sa mga nag-comment, nasasabihin nyo ipamigay ko na lang. Paano kayo kampante? May isip din ba kayo? Kanino ko ipapamigay, mga kibrang di balangyuta? Kung sa tingin nyo ay hindi ko maalagaan ng maayos, how come pa sa mga sinasabi nyong ipapamigay ko na lang? Kilala nyo ba yung mga taong pagbibigayan ko yung mga fur babies natin? Kayo talaga hindi kayo nag-iisip. Yung kinulong ko lang doon for almost ilang minuto lang na parang kumbaga eh, parang pangtakot ko lang ba? Para gusto ko kasi matuto sila porket hayop sila. Kailangan nilang matuto at madisiplinahan. Minalisan nyo. Minalisan nyo, mga kibrang di balangyuta kayo. Oo, pinapa-high blood nyo ako dahil ano, matagal na akong tigang tapos gaganuhin nyo pa ako, mga kibrang di balangyuta. Oo.